Alam nyo ba na kahit tayo ay gumagawa ng kasalanan, binibiyayaan tayo ng Allah? Sabi ni Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, merong anim na biyaya na ibinibigay ang Allah sa taong gumagawa ng kasalanan. Subhanallah. Allahu Akbar. Isipin niyo mga kapwa, quality ng Allah. Gumagawa ka ng kasalanan, binibigyan ka pa rin niya ng blessings, mga biyaya. So ano ito, Ustad? Ano yung anim na ito?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sa mga nakaraang Jumu'ah, naikhutba natin dito ang patungkol sa lawak ng habag at awa pagmamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nilikha niya ang habag at pagmamahal, awa ng 100 na level. At yung isa doon ay ibinaba ng Allah dito sa mundo na naging dahilan para tayo ay magmahalan. Isa lamang yung nabawas sa 100. So nandoon sa Allah yung 99. Samantalang yung sa pamamagitan ng isang awa ng Allah, nagmahalan tayo bilang magkakapatid. Kahit hindi natin kilala, basta alam natin na Muslim, minamahal natin. At yung mga pagmamahal ng ina natin sa atin, na walang hanggan, yun ay kabilang lamang sa isang pagmamahal ng Allah. Na kapag ibinigay sa ating mga ina, ang desisyon kung saan tayo papupuntahin, sa impyerno o sa paraiso, malamang sa malamang ang pipiliin ng ating mga ina, mapunta tayo sa paraiso. Nang dahil lamang sa isang pagmamahal na ibinaba ng Allah. Paano pa kaya yung Allah na nandun pa sa kanya yung 99 na awa at pagmamahal? Subhanallah. Ngayon, tignan nyo kung gaano kamaawain ang Allah, kamapagmahal ang Allah. Alam nyo ba na kahit tayo ay gumagawa ng kasalanan, binibiyayaan tayo ng Allah? Sabi ni Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, merong anim na biyaya na ibinibigay ang Allah sa taong gumagawa ng kasalanan. Subhanallah. Allahu Akbar. Isipin niyo mga kapwa, quality ng Allah. Gumagawa ka ng kasalanan, binibless ka pa rin ng Allah. Binibigyan ka pa rin niya ng blessings, mga biyaya. So ano ito, Ustad? Ano yung anim na ito? Unang-una dyan, sabi ni Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-hilm. Unang-unang biyaya ng taong gumagawa ng kasalanan, al-hilm. Ang ibig sabihin ng al-hilm ay pagpaparaya, pagtitiis, pagtitimpi ng Allah. Yan ang unang-unang biyaya na nakukuha ng taong gumagawa ng kasalanan. Pagpaparaya ng Allah, nagpaparaya ang Allah, nagtitiis ang Allah, nagsasabar ang Allah, naguhunos dili ang Allah sa iyong ginagawang kasalanan.
Sapagkat kung nanaisin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung hindi nagtitimpi, hindi naguhunos dili ang Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwing ikaw ay gagawa ng kasalanan, madali lamang sa Allah na kapag ikaw ay nagnakaw, putulin ang iyong kamay. Kapag ikaw ay nanood ng haram, madali na lang sa Allah subhanahu wa ta'ala na ikaw ay kanyang bulagin. Kapag ikaw ay gumawa ng mga kababalaghan, hindi ka nais-nais, madali lamang para sa Allah subhanahu wa ta'ala na patamaan ka niya ng kidlat dahil sa pagsuway mo sa kanya. Kapag ikaw ay pumupunta sa mga haram na lugar, madali lamang sa Allah, para sa Allah subhanahu wa ta'ala na lumpuin ka niya. Ngunit dahil sa nagpaparaya ang Allah, inuunawa ka ng Allah, na kung saan yan ang unang-unang nakukuha mo kapag ikaw ay gumagawa ng kasalanan. Inuunawa ka ng Allah, nagtitimpi ang Allah, naguhunis dili ang Allah, naging dahilan para kahit gumagawa ka ng kasalanan, okay ka pa rin. Yan ang unang-unang biyaya na natatanggap natin sa tuwing tayo ay gumagawa ng kasalanan. Subhanallah. Sabi nga ng Allah, Wallahu shakurun halim. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kumikilala at nagpapahalaga sa mga gawaing kabutihan ng kanyang alipin at halim. Umuunawa sa kanyang alipin. Ganap na malawak ang kanyang pangunawa sa kanyang alipin. Mapagparaya, mapagtiis. Subhanallah. Yan ang unang-unang biyaya na ibinibigay ng Allah sa kanyang alipin kapag siya ay gumagawa ng kasalanan. Pangalawa, na biyaya ng Allah sa isang taong gumagawa ng kasalanan, istimraru alayhi. Kahit na gumagawa ng kasalanan ng alipin ng Allah, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng biyaya sa kanya. Hindi napuputol. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi na pinuputol ang biyaya ng isang tao kahit na siya ay gumagawa ng kasalanan. Anong halimbawa nito? Kahit na ikaw ay magnakaw, ayos pa rin yung kamay mo. Kahit na ikaw ay pumunta sa mga haram na pupuntahan, nakakalakad ka pa rin ng maayos. Kahit ikaw ay gumawa ng mga haram, nakakakita ka ng maayos, nakakarinig ka ng maayos, nakakahinga ka ng maayos, hindi ka nag-oxygen. Kahit ikaw ay gumagawa ng kasalanan, okay ka pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang biyaya sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga pisikal na biyaya, tuloy-tuloy yan. Maliban sa mga rizq na ibang mga rizq. Sapagkat sabi din ni Imam Ibn al-Qayyim, Nawawala yung gantimpala natin. Imbis na darating yung gantimpala na yun sa'yo, yung biyaya na yun sa'yo, mawawala yun. Hindi yun tutuloy. Dahil gumawa ka ng kasalanan. Isa sa mga dahilan kung bakit minsan naghihirap tayo sa ating pamumuhay dahil sa mga kasalanan natin. Dahil hindi tumutuloy yung biyaya natin. Yan yung dahilan kung bakit minsan nalulubog tayo sa utang, na-stress tayo, dahil hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng biyaya sapagkat yun ay dahil sa mga kasalanan natin. Pinipigilan ng mga kasalanan natin yung mga biyayang dumarating sa atin. Katulad ng sabi ni Imam Ibn Al-Qayyim, once na mayroong parating na biyaya sa'yo at nagkataon na hindi pa man dumarating yung biyaya na yun, gumawa ka ng kasalanan, mawawala bigla yun. Hindi tutuloy yung biyaya na yun. Mawawala yun. Yan ang pangalawang biyaya na ibinibigay ng Allah. Tuloy-tuloy pa rin ang biyaya sa pamamagitan ng ano? Yung hininga natin, nakakahinga tayo, nakakalakad tayo, nakakahawak tayo, nakakakita tayo, nakakarinig tayo, nakakaamoy tayo. Yan ang mga biyaya na tuloy-tuloy kahit na gumawa ka ng kasalanan. Pangatlo, na biyaya ng isang taong gumagawa ng kasalanan, kahit na siya ay gumagawa ng kasalanan, sitrahu alayhi. Ikinukubli ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga kabulastugan. Ikinukubli, isinisekreto ng Allah ang iyong mga, sabihin natin, katarantaduhan. Malamang sa malamang kung hindi lang ikinukubli ito ng Allah, bawat isa sa atin magkakahiyaan. Kung nakikita lang ng bawat isa sa atin yung kasalanan ginagawa natin araw at gabi, walang ni isa sa atin na maglalakas loob na magpakita sa bawat isa. Kung hindi lang ikinukubli ng Allah ang mga ginagawa nating kasalanan sa gabi, sa araw, walang ni isa sa atin na maglalakas loob na magpakita sa kanyang kapatid, lalo na sa araw ng Jumu'ah. Isipin mo yung kung hindi kinubli ng Allah yung kasalanan natin, bawat isa sa atin, kumbaga nilagyan ng parang monitor dito sa ulo natin, pag naglalakad tayo nakikita yung ginawa, ay, yan na naman yung ginawa niya ito sa hapon, sa gabi, sa araw. Subhanallah, walang mangangahas na pumunta ng moske kung hindi ikukubli ng Allah yung mga ginawa nating kasalanan. Kaya naman, alhamdulillahi rabbil alamin. Dahil kahit na tayo ay gumagawa ng kasalanan, isinisikreto ito ng Allah. Yan ang pangatlong biyaya na ipinagkakaloob ng Allah sa taong gumagawa ng kasalanan.
Isinisikreto ng Allah yung kasalanan na ginawa niya. Kaya mainam sa atin na huwag ikwento yung mga past natin, yung mga nakaraang kasalanan natin. Bakit? Sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Ang lahat ng aking ummah, ang lahat ng aking ummah ay papatawarin ng Allah liban sa mga taong isinisiwalat nila yung mga kasalanan nila. Ako, nung bata pa ako, chick boy ako. Marami akong nadisgrasyang babae. Marami akong naligawan. O di kaya, nakapatay ako ng tao. Marami akong nanakawan. Marami akong na-scam. Pero ngayon, nagbago na ako. Huwag mong ikukwento yun, yung mga nakaraan mo, dahil ikinubli na yun ng Allah. Bakit? Kapag ikinuwento mo yun, hindi ka napapatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil yung ikinubli ng Allah, isiniwalat mo. Imbis na tinakpan na ng Allah yung kasalanan mo, isiniwalat mo pa. Kaya hindi na yun papatawarin ng Allah. Bakit merong nakaalam na iba? Sa tuwing ipinapalaganap nila yung nakaraan mo, lumalaganap din yung kasalanan mo. Kaya wag mong ikukwento yung mga nakaraan mo hanggat maaari. Yan ang pangatlong biyaya na ibinibigay ng Allah sa taong gumagawa ng kasalanan. Ikinukubli ng Allah, isinisikreto ng Allah ang bawat kasalanan ng isang taong makasalanan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pang-apat na biyaya ng Allah sa taong makasalanan. Futiha babut tawbah war rahmah. Binubuksan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pintuan ng pagtatawba at awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Binubuksan ng Allah kapag ikaw ay makasalanan, tapos naisipan mo na magbalik loob sa Allah, bubuksan sa iyo ng Allah. Walang makakapigil sa Allah na ikaw ay kanyang patawarin. Kaya wag mong isipin na masyado kang makasalanan, hindi ko deserving pumunta sa mosque. Parang nakakadiri yung katawan ko, yung sarili ko, yung kaluluwa ko na lumapit dyan sa mga mananampalatayang Muslim. O di kaya pumasok sa mosque dahil nakakadiri yung kaluluwa ko. Punong-puno ng kasalanan. Huwag mong isipin yan. Dahil ang tanging bumubulong sa'yo ng mga bulong na yan, walang iba kundi si Shaitan. Para tuluyan ka nang mawala sa landas ng Allah, tuluyan ka nang mailayo sa mga kapatiran mong sumasamba, mananampalataya. Kaya kapag nakagawa ka ng kasalanan, kahit gaano kalaking kasalanan, nakapagzina ka, nakapatay ka, kung ano man dyan na kasalanan, huwag mong gawin na lumayo sa mga kapatiran mo. Bagkus magtawba ka sapagkat binuksan sa'yo, binubuksan sa'yo ng Allah. Katulad nung kwento ng lalaki na marahil karamihan sa atin, alam itong kwento na ito na nakapatay ng 99 na lalaki. Pero dahil sa kagustuhan niya magbalik loob sa Allah, nagtawba siya.
Nagtauba siya, ngunit hindi pa siya nakakarating doon sa lugar na pagtataubahan niya sana, inabutan siya ng kamatayan. Pero anong nangyari? Pinag-agawan siya ng mga malaika mula sa impyerno at sa paraiso. So sabi ng taga-impyerno, sa amin yung kaluluwa na yan, sapagkat hindi pa nakarating yung lalaki na yan sa lugar kung saan siya magtatauba, magbabalik loob, hihingi ng kapatawaran sa Allah. So sabi naman ng mga anghel mula sa paraiso, sabi nila, sa amin yung kaluluwa ng tao na yan, sapagkat nasa puso niya, bago siya mamatay, bago bunutin ni Malakul Maut ang kanyang kaluluwa, ay nasa puso niya ang pagbabalik loob, paghingi ng kapatawaran sa lahat ng kanyang mga nagawang kasalanan. Kaya sa amin yan. So anong ginawa ng Allah? Inutusan ng Allah si Jibril. Sabi niya, "Ya Jibril, bumaba ka doon sa mga malaika na ito at ikaw ang magsilbing tagapamagitan sa kanila. Ang gawin mo, Jibril, ipasukat mo yung lupa kung saan nanggaling yung lalaki na yan. Kung mas malapit pa rin siya sa kanyang lugar, siya ay mapapabilang sa mga tao sa impyerno. Kung mas malayo na siya at mas malapit na siya doon sa pagtatawbahan niya na lugar, ipaubaya mo siya sa mga anghel sa paraiso." Ngayon, ang lalaki na ito, hindi pa siya nakakalayo sa kanyang lugar kung saan siya nanggaling, na nandoon niya ginawa yung lahat ng karumal-dumal na gawain. So anong ginawa ng Allah? Dahil nasa puso niya ang pagbabalik loob sa Allah, inurong ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang katawan na mas malapit doon sa lugar kung saan niya balak magtawba. At pagdating ng Anghel Jibril, ipinasukat niya ito sa mga anghel at ito ay napabilang sa mga anghel na para sa paraiso. Subhanallah. Hindi nakapagsala, hindi nakapag-ayuno, hindi nakagawa ng kabutihan. Pumatay lang ng pumatay. Pero ang nangyari, pinatawad siya ng Allah. Bakit? Dahil nasa puso niya ang paghingi ng kapatawaran. Ikhlas siya na siya ay papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang pang-apat na ibinibigay ng Allah sa mga taong gumagawa ng kasalanan. Patuloy na binubuksan ng Allah ang pintuan ng paraiso, ang pintuan ng pagbabalik loob at ang awa ng Allah subhanahu wa ta'ala. At alam niyo ba, mga kapwa ko alipin ng Allah, ang mga tao, once na nagtawba na sila, naisipan na nilang magtawba, sabi ng Allah, "Alladhina yahmiluna al-'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu Rabbana wasi'at kulla shay' Rabbana wasi'at kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattabi'u sabilak wa qihim 'adhabal jahim. Sabi ng Allah, ang mga tao na nagtawba, Once na nagbalik loob na sila sa Allah, humingi sila ng kapatawaran sa lahat ng nagawa nila sa kanilang mga nakaraan, ang mga anghel na pumapasan sa arsh at yung nakapaligid sa arsh, ipinapanalangin nila ang tao na ito na nagtatawba. Isipin niyo mga kapwa ko alipin ng Allah. Ang sukat ng mga anghel na nagpapasan sa arsh, yung balikat nila hanggang sa tenga, kapag liliparin ng ibon, sabi ng ating mga ulama, aabutin ng 700 years. Mamamatay ka na, mamamatay na ang iyong anak, mamamatay na ang iyong apo, mamamatay ng isang generation mula sa iyo, hindi pa makakarating yung ibon sa tenga ng malaika na ito. 700 years. Ganoong kadakila ang mga anghel na pumapasan sa arsh, sa trono ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung saan ang mga anghel na yan ay ipinapanalangin ka kapag nagtawba ka. Ya Allah, patawarin mo si Fulan. Ya Allah, kahabagan mo si Fulan. Habang pasan-pasan nila yung trono, pinapanalangin ka nila, ipinagdudua ka nila. Ya Allah, patawarin mo ang mga tao na tumahak sa iyong landas, ang mga tao na nag-iwan sa kanilang mga kasalanan, ang mga taong nagbalik loob, nagbago para sa Ya Allah, patawarin mo sila, Ya Allah. Subhanallah. Ang mga anghel na yan, ipinapanalangin tayo kapag tayo ay nagtawba. Yan ang apat na biyaya, ikaapat na biyaya ng Allah sa isang taong gumagawa ng kasalanan. Patuloy na binubuksan ng Allah ang pintuan ng kapatawaran at awa ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanila. Panglima, sabi ng Allah, sabi ni Imam Ibn al-Qayyim, panglima na biyaya ng Allah sa isang taong gumagawa ng kasalanan, ibdalu sayyi'atihi hasanat idha taba. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, papalitan niya ang kanyang mga masamang gawain kapag siya ay nagtawba ng mga kabutihan. Yung mga kasalanan mo, yung mga kaparusahan ng mga kasalanan mo, gagawin yun ng Allah, papalitan yun ng Allah, at gagawin niya lahat ng kabutihan. Katulad ng sinabi natin nung nakaraang khutbah din natin dito, patungkol sa isang tao na pinakalas na papasok sa paraiso, ipapatawag siya ng Allah. Pagharap niya sa Allah, ipapakita sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng kanyang maliliit na kasalanan at kaakibat nitong kaparusahan. At pagkatapos nito, papalitan ito sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng lahat ng kabutihan. So ang sasabihin ng tao na ito, sabi na, Ya Allah, meron pa akong malalaking kasalanan, ipakita mo rin sa akin. Dahil gusto niya napalitan din yun sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaya yung mga kasalanan natin, mga nakaraang kasalanan natin, hindi natin dapat ikalungkot. Huwag natin gawin na yun yung maka-stress sa atin sa pagsamba natin sa Allah. Yun yung humadlang sa atin sa pagsamba natin sa Allah. Dahil yung mga kasalanan na yun, kung gaano yung kalaki, ganun din kalaki yung ipapalit ng Allah na kabutihan sa kasalanan na yun. Once na ikaw ay magtawba, bago ka abutan ng kamatayan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pang-anim na gantimpala o biyaya ng Allah bilang panghuli sa taong gumagawa ng kasalanan, mahabbatullahi lahu idha taba. Siya ay kalulugdan ng Allah. Masisihan na sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Gugustuhin na siya, mamahalin na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alam natin yung hadith. Kapag nagustuhan, naibigan ng Allah ang kanyang alipin, ipapatawag niya si Jibril. Pag natawag niya si Jibril, sasabihin niya kay Jibril, Ya Jibril, uhibbu fulanan. Fa'ahibbahu. Naibigan ko, sabi ng Allah, si Fulan, si Muhammad, si Abdurrahman, si Ibrahim. Ya Jibril, ibigin mo rin siya, mahalin mo rin siya. So ibigin siya ni Jibril. At i-announce naman ni Jibril mula sa ika-isa hanggang sa lahat ng pangkat ng paraiso na nandoon lang lahat ng mga malaika. Kayong mga anghel, ang Allah subhanahu wa ta'ala in-announce niya na si Abdurrahman ay naibigan ng Allah, kaya ibigin niyo rin siya. Anong mangyayari sa tao nito? Ang lahat ng mga anghel sa paraiso, sa langit, ay mamahalin siya. At dahil doon, ang mangyayari sa taong ito, na nandito pa sa mundo, naibigan siya ng Allah, naibigan siya ni Jibril, naibigan siya ng lahat ng anghel. Karamihan sa mga mabubuting tao, malulugod sa kanya. Karamihan sa mga tao dito sa mundo na nakapaligid sa kanya, ay kagugustuhan nila yung tao na ito na naibigan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Liban sa mga tao na madumi ang kanilang mga puso. Pero yung mga mabubuting tao, mapapansin nyo na malulugod sa iyo ang karamihan sa mga mabubuting tao. Ito ang palatandaan na kapag ikaw ay mabuting tao, maraming magkakagusto sa iyo. Maraming malulugod sa iyo. Pero kapag ikaw ay masamang tao, maraming umiiwas sa iyo. Bilang panghuli mga kapwa ko alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, nalaman natin na kahit sa tuwing gumagawa pala tayo ng kasalanan, ay binibiyayaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Paano pa kaya kung puro kabutihan yung gawin natin, yung magagawa natin? Gaano kadakila ang biyayang ibinibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala? Gaano karami, gaano kalawak? Kaya nga sabi ng Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kung bibilangin niyo lamang, susubukan yung bilangin, itotal, Isa-isahin ang aking mga biyaya, hinding-hindi niyo kakayanin, sabi ng Allah Subhanahu wa taala. Kaya lagi nating ugaliin na magpasalamat sa Allah Subhanahu wa taala. Isa pa doon na hindi natin kayang bilangin katulad nito. Kahit ultimo gumagawa tayo ng kasalanan, binibiyayaan pa rin tayo ng Allah Subhanahu wa taala. Hindi ito nag-i-encourage na gumawa tayo ng kasalanan, gumawa ng gumawa ng gumawa. Nag-i-encourage itong topic na ito na manatiling mapagpasalamat sa Allah Subhanahu wa taala sa pamamagitan ng pagbibigay ng karapatan ng Allah Subhanahu wa taala, pagsunod sa Allah Subhanahu wa taala at sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, wa'lamu anna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.